Kukuha ako ng napakagandang pero maaasim na mga candy. Makakatulong ang mga ito para maisakatuparan ang aking ideya.
Halos nahulog ako! Kaya pupunta ako.
Ilalagay sila sa mga mall. Magkakaroon ng makulay na himala. Kinuha ko sila dahil napakaganda nila. O, ubos na. Sige, ilagay ang sapin at ilalagay ko sila sa oven. Kailangan lang painitin ng kaunti, tapos na. Ngayon, oras na para palamigin ang aking putahe.
Narito ako.
Huhugutin ko ito mula sa hulmahan. Napakaganda ng kinalabasan. Oo, o kaya't medyo maasim lang. Ngayon kukuha ako ng M and M's at syempre aayusin ko sila ayon sa kulay. Mas magiging maganda ito sa ganitong paraan. Ang sarap nito, magdadagdag ako ng M and M's sa inumin at syempre bubuhusan ng Sprite. Ang sarap ng cocktail, mas magiging masarap ito kapag may cream. Napaka-cool. Sa sprinkles, magiging masarap at maganda ito. At maliliit na straw, ito'y kamangha-mangha. Gagawan ko ang apo ko ng napakamasustansyang